Palapit na ang araw ng mga puso. Kaya naman sa araw na ito ay susubukin ko ang inyong pagiging malikhain sa flower arranging. Floral arrangement. Mamaya, isang flower arranger ang magtuturo sa inyo kung paano ito gagawin. Pagkatapos ay gagawa kayo ng isang signature arrangement.
Kaya ako magluluto.
Tipunin ang iyong mga kasama sa living room at ipakita hamon
Ano yan? Ano pa bang ulam? Gusto ko yung ay, wala nang isda, no?
Wala na.
Pagkatapos niyong magkabuo ng isang flower arrangement,
Nagluto kami ni Kuya
Awa.
kailangan ito totoong kunan ng
Iting ng garlic rice.
Awa ka dyan.
litrato.
Naanto ka na naman.
Plastic.
Hindi oh.
Sino plastic? Plastic. Ikaw!
At sa pagsapit ng linggo,
Mga plastic. Plastic. Plastic.
Ikaw, ganito.
linisin ko yung sapatos ko.
Ikaw plastic. Ako plastic. Yan. Ako hindi. Hindi. Hindi.
Grabe ka na talaga. Nasa mo yung sapatos ko, eh.
Ah.
Ano?
Atik-atik lang.
May bayad, Kevin.
Anong bayad?
Secret. Bawal malaman. Kailangan mong hulaan.
Okay, hulaan. Huli? Hulaan? Po? What's po sa hila? Hila. Hila ano?
Beng.
Anong pas tula?
Ah!
<laughs>
Diba? Isa!
Hindi tatapos mo ang pag-stretch.
Diba? Wait lang, Kevin!
Wala na. Hindi sarap na. Hindi tatapos.
Hindi. Wait lang. Wait lang.
Ay, di ba ako tapos? Huwag na nga. Nakakainis.
Dito tapos mo. Ganyan. It's like if you were to yawn.
Lang ha.
Ay, masyado na kayong sweet diyan.
Ito kasi, nakakainis.
Araw-araw na lang. Naiingit na kami.
<laughs>
Alang gabi na kami. Pare pa ako, nakakami sa inom na lang.
Ito, ay, sige, tawa dyan, susuntukin kita.
You know, gawin mo, gawin mo. Lahat, lahat.
Ay.
Salita, salita lang.
Kasi, huwag na nga.
Panoorin mo to.
Panoorin mo ito.
Palagi sinabi mo sa
Kevin, may kay Ryan na ano.
tao.
Binigay yan kay Jessica.
Yeah, that one's not mine.
Gamitin ko sa sapatos ko ah.
Oh my God.
Give me a robe.
Grabe ka na talaga.
Wow, former housemate.
Nako.
Grabe.
Ha? Nakita ko sa sahig ng ano, CR.
<laughs> Bakit may gusto mo maho?
Tagal na yun doon.
That's probably dirty then, the towel.
Yeah, that's why <laughs> I'm using it for sapatos. Wala na akong ibang sapatos eh. Isa lang sapatos ko dito.
Palagi sinabi mo sa suntok. Pero wala.
Joke lang naman yun.
Pero wala. Puro salita.
Ah, gusto mo gawin ko, ha?
Puro salita.
Ah.
Masyado nga sweet.
Masyado kayong sweet.
Ah.
So, araw-araw na laang.
Ito kasi si Kevin.
Naiingit na kami.
Mm.